Po yung driver.
Ano? Na, angkla na yan. Wala na yan. Kanina pa yan. Busina na yan. Hatakin nyo na yan, ha? Hatakin nyo yan.
Magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon ay August 7, 2024 at sa oras na 7:45 ng umaga. Nandito ngayon ang Special Operations Group ng MMDA sa pamumuno ni Sir Gabriel Go. Dito sa kahabaan ng Panay Avenue at sakop ng Quezon City. Ang activities ngayong umaga ay ito nga, illegal parking at sidewalk clearing. At ganoon na rin sa umagang ito ay papasadahan ang mga ilan sa mga mabuhay lane dito sa Kalakhang, Maynila. Simbahan pala ito.
Sir? Sir?
Yes po.
Search din ako. Tapos kasi pinakiusap ko yan sa kanila na huwag nila nang tikitan to kasi everyday nandito to.
Alabay.
Dahil yung patient nito is cancer patient.
We understand that.
So, ang sabi na lang sa amin is parang tulong na lang na imbis na ibabayad namin sa, wag nyo na kay media, pwede na.
Opo, pero we don't give any exemptions when it comes to parking.
Hindi nga, sir. Sa ano ho nila yun eh, mismo yung naghi-hearing dun Ang nagbigay sa akin ng consideration.
Sige po, bigyan niyo po yung pangalan sa akin kung sino po nag-allow sa inyo na pumarada.
Sir, nakapatay lang yung cellphone ko.
Opo, kung sino po ang pumarada dito.
Hindi ko po maano. Yung MMDA po, babae siya. Siya yung kumuha ng dalawang plate number namin para every time, hindi naman na masita yung kapatid ko. Dahil
If that's the case po, there should be at least a formal authorization.
ang sabi nila po, yes sir.
Hindi po, bigay niyo po yung pangalan, then let's do a ano po.
Yes, sumama ako sa inyo. Eh sir, dead bat nga po ako, dead bat ako.
Opo, ganito na lang, kung sinasabi niyo po na binibigyan.
Kasi ganun din, babalik din po ako sa opisina nyo.
Mas maganda po yun. Titikitan po namin kayo, then you can go there, then find out sino po yung nagbigay.
Diba sir, abala naman na po yun. Kasi kung gaganyanin kami every time, magmi-meet tayo uli doon. Tapos i-consider nila.
Mas, opo, we will get to the bottom of it. Bakit po kayo binibigyan ng verbal agreement of consideration?
Kasi nga po sir, cancer patient po yung everyday nagsisimba rito.
Ma'am, naiintindihan po namin.
At saka ang sabi po sa amin yun, yung parking na yun, yung sa gilid ng church kasi nawawala daw po ang pedestrian.
Opo.
So hindi na kami pumapark doon. Dito na lang kasi naghihintay naman po ako.
Ma'am, the last time na inoperate namin to, it's the same scenario. Sinabi ko po, wag niyo po paparadahan ito dahil this is a Mabuhay Lane. This is a major thoroughfare. Kaya yes, naiintindihan po namin. Pero kasi, we respect the ano no, the spiritual institution. But the thing here is, we have to implement pa rin.
Ano ba yan? Minimedya nyo pa para yan lang.
Yun nga po kasi sinasabi ko sa inyo kanina pa eh. It's just a simple traffic violation, hindi kayo matotow, hindi kayo kukumpiska ng lisensya. Tapos ngayon, pag ganun, sabi ko sa inyo, mako-compromise na po kayo.
Sir, patay lang yung battery ko. Bibigay ko sana sa inyo yung pangalan ng MMDA na babae. Siya ang pwede niyong kontakin.
Ganito po, opo, sige po, tikitan na lang niyo po muna, pera po ng lisensya. Tapos i-contest nyo na lang po. Hindi po namin kayo hatakin.
Ganun ho kasi, sir, uli ang mangyayari.
Mas maganda po, di ganito po mangyayari, pagdating niyo po doon, sino po?
Kaya nga po, dito po ba, sir, pwedeng itawag doon?
Wala po akong pangalan. Bigyan niyo po ko ng pangalan. Kung sino.
Pwede niyo ho ibigay doon yung pangalan ng
Opo, pahiram na lang po ng lisensya, ha? Paano niyo yung lisensya?
Gagi.
So yun ang nangyari. Tinikita nito mga sasakyan ito, saka yung tatlo pa dito kayo na. So wala tayong nakikita sa ngayon dahil nga may driver, kaya pinaalis. Sa oras na 8:15 ng umaga, kasama na yung Panay Avenue hanggang dito sa may Mother Ignacia, limang sasakyan na ang natowed. Nandito tayo ngayon sa may roundabout or rotonda sa may kanto ng Mother Ignacia at nadaanan ito. Nakabalagbag sa sidewalk.
So maraming lumabas na staff dito. Hawak lahat yung mga susi, eh hindi malaman yung susi nito. So mahahatak na. So ayan, hanggang ngayon wala pang lumalabas na may-ari or driver, kaya walang hindi matikitan saka ito. So ang labas niyan, mahahatak. Andun na yung ibang team. Ayun. Tingnan muna natin. Itong lugar na ito ay sakop ng Barangay Pinagkaisahan. Ito pala yung pinaka barangay hall. Ayun, may mahahatak na rin doon. Tabi lang ito ng barangay.
Kanina pa ako dyan, nakita ko na yung kotse mo.
Wala
Ano-ano? Wala pang?
Wala pang minutes, kinuha ko pasensya po, wala pang isang
Wala pa. Kanina pa kami dito. Basta ang operation, pag dumating, walang driver, lahat wala, unattended yon. Pag may tow truck, towed. Pag walang tow truck, sige, ticket. Eh may tow truck po ako ngayon.
Andiyan lang ako, sir.
Kahit nga nandiyan ka, wala kang pinakitang lisensya kanina.
Sir, kinuha ko lang sa saglit kasi may nakalimutan.
Ay, pasensya na kayo ha.
Pasensya na po kayo, sir.
Opo, ang konsiderasyon na lang, sumama na lang kayo para hindi na kayo mahirapan pumuntang impounding. Ganun na lang.
Kasi no,
Hindi, nakasara, pinatanggal ko lang yung barrier ngayon.
ay, hindi na hindi ko alam. Dito ko nilagay ito kay para safety kasi nandiyan yung barangay.
Eh, kailan po ba natanggal yung barrier?
Nandiyan yung barangay.
Kailan? Eh, sir, kung sinasabi nyo, kagawad po kayo, dapat kayo po mismo, alam nyo po ang tama at para mas sundin po kayo ng mga constituent nyo.
Yes po. So, alam ko po yun.
O, pero mali po kasi yung ginagawa nyo.
Dito ko lang pinalagay sa driver ko to kasi para safety. Kasi hindi na siya makapasok sa gate.
Mali pa rin po. Mali pa rin po. Kalsada po to. Kahit na for the safety po ng sasakyan nyo, mali pa rin dahil kalsada po ito. Hindi po ito garahe.
Hindi naman po inaalis talaga. Nandiyan pa po ako sir. Sir, please lang, sir. Saan ko sasama?
Kalsada nga na, araw-araw nakasarado ito. May parking na.
May dumating isa ring nakakagawad.
Ito ulit kailan? Eh, araw-araw po ko dito dumadaan. Tignan nyo ha, ginagawang parking na dahil sinasara nyo. Eh, kapwa ano nyo rin po yan. Eh, I think, hindi rin po papayagan po yan ng DILG dahil kalsada po. Naisara po natin yan. Eh, yes sir, I understand. If you're saying it's temporary, a temporary means just today. But the fact na araw-araw po namin nadadaanan, hindi na po kayo nasisita dahil barangay nga po. Pero kung araw-araw po yan na nakasara, I think it's too much. It's not temporary anymore. Pakitanggal po ah.
Oo, sasabihin natin kay Kap na wag na magpa-park dito.
Kasi hindi magandang tingnan. Huwag talaga. Kasi hindi magandang tingnan.
Sige, sir. Oo. I-ano natin kay Kap na.
Sige po. Ha? Kagawad, paano na lang ha? Baka
So ayon sa mga kagawad dito, sinasara nila itong, sandali ah. Ito, sinasara nila yan pagka may event. Yun nga lang, ayon nga kay Sir Gab, araw-araw itong nakasara. Balikan nga natin yung hinahatak dito. Ito nga isang sasakyan na pinakita ko sa inyo kanina na hindi pa nahahatak. Iniwan pero natikita ng illegal parking. 2,000 ang multa. Sa kadahilan ng hindi mahatak. Ayan o. Papaling baka madamage yung sasakyan. So, okay, tara na. Bago tayo pumunta sa susunod na i-clear, ipakita ko lang sa inyo yung harap ng barangay. So wala na yung ano dito, yung van nahatak na. Nandito tayo ngayon sa may kanto ng Mother Ignacia at ng Scout Chuatoco. Kakaliwa tayo dito sa Scout Chuatoco. Oh, tingnan nyo, maski sira na, nakaparallel pa rin yung pagpapark. So maganda na dito sa Scout Chuatoco. From Scout Chuatoco, kumanan dito sa may Barangay Roxas District. Magmula doon sa dalawang kotse na isang may-ari, atras lang tayo. Meron din ditong tinitikitan at hindi na mahahatak dahil nandito yung driver. Ayan. Kantong-kanto ng dalawang sidewalk. Itong nilalakaran ko. Tagos dito. O, ayan. Ito yung kahaba ng Scout Chuatoco at ito yung arko ng Barangay Roxas District. O, ipakita ko sa inyo ulit. O, ayan. Iwan na natin ito dahil pinopormahan na yan at mahahatak. Dito tayo sa bandang unahan.
Reger, nauna na doon sa ano, oh.
Magmula doon sa hahatakin, ito. Nasa sentro. Tinitikitan na. Ito matitikitan din. Hindi na mahatak dahil andyan yung may-ari. Dahil kantong-kanto. At nahagip niyan ba itong yellow box?
Ang oras ngayon ay 9 ng umaga. Ito, may tinitikitan din dito dahil kantong-kanto.
Balad, nasa kanto ka? Ah, kasi
Inuulit ko lang ha, 6 na metro ang layo sa kanto ang pagpapark para hindi kayo matikitan o mahatak. Salamat, salamat. Nasita, magkasunuran dahil natural ang helmet. Ito lang. Andun na sa unahan yung ibang team at kasama si Sir Gab, naglakad. Eh di maglakad na rin tayo. Parang may motor na nasita. Kanto ng Lilac saka Champaka.
Tapos dadaan pumunta ka dito, pakipakita lisensya mo.
Kaya nga sir, nakikiusap naman. Kaya nga sir, nakikiusap naman sa inyo, sir.
Nakapagmaneho ka na nga ng walang lisensya. Ako rin, nakikiusap sa'yo na hindi kita mapagbibigyan.
Ito yung problema.
Nakatawag nga na isang tow truck.
Nasita itong motorsiklo na may kasamang bata at walang helmet pareho.
Plaka ba to? Ba't naka-improvise ka rin?
At ang problema, walang
Bakit naka-improvise ka rin?
Hindi ko pa nakukuha yung plaka, sir.
lisensya yung may dala or yung tatay.
Hindi pa nakakuha plaka. May ORCR bang dala?
Kaya may impound itong sasakyan na ito or motorsiklo.
Patong-patong ka na.
Kaya nga sir, kaya nga nakikiusap naman sa inyo, sir. Na, kompleto sir, dokumento yan, sir.
Ay da, kala ko ba wala kang ORCR?
Pati lisensya. Nagsundo lang ako, sir, sa bata, sir.
Kala ba wala kang dalang ORCR?
Wala nga po, nasa bahay nga, sir.
Paano ka nakakuha ng lisensya nang hindi nyo man lang alam na ang ORCR dapat carried yan sa sasakyan o sa motor? Matik yan.
Kaya nga, sir, nagsundo lang po kasi ako ng bata, sir. Nagmamadali po, nakalimutan lang.
So, yung ORC, so yung ORCR, so ganito ha, para lang maklaruhan ako.
Tapos sir, yung misis ko, sir, bagong opera, sir. Baka pwede mo lang, sir.
Yung ORCR, iniwan mo sa bahay, pero nilalagay mo rin?
Naiwanan po, sir. Hindi po nakapagpa-service yan, sir.
Oo nga. Ah, so wala ka talagang dalang ORCR? Wala rin.
May nahatak na raw doon sa unahan. Lakad tayo ulit. Magmula dyan sa kanto ng Lilac saka Champaka, konting lakad lang, kumanan dito. Ito ay Mabuhay Lane. Nadaanan lang itong mga gulong dito sa sidewalk ng tulay. Kabilaan pala ito. Mas malaki yung mga gulong doon sa kabila. Hanggang doon pala ito sa unahan, no? Puro mga gulong. Bukod sa basura. Ito kasi mga basura na ito ay responsibility na ito ng waste management ng barangay or LGU. Hinuhulog na sa baba. Marami pala dito.
Barangay Tatalon at sakop ng Quezon City ang nakakasakop sa lugar na ito. Katulad niyan, may nakaharang na dito, eh sa kalsada na dadaan yung mga tao. Isi-series itong tricycle dito. Magmula doon sa pinanggalingan nating kanto ng Lilac sa Champaca, ito ang kadugtong ng Caliraya. At ang labas nito, dyan sa Gregorio Araneta. Pagpakaliwa niyan, papunta ng SM Santa Mesa. Pagpakanan, papunta ng Quezon Avenue. Oh! Shout out sa inyong lahat! Hello! <laughs> Dami natin kasama sa galaan at sumusuporta sa non-stop clearing operation. Alam nyo naman kasi ang layunin ng clearing operation upang magkaroon ng maayos at malinis na lansangan at bangketa. Ayan, para sa ating pamayanan. Maglakad na lang tayo dito. Hanggang doon sa may Gregorio Araneta. Sarap magpainit sa oras na 9:20 ng umaga. Mayroong malilim doon sa kabila pero dito na tayo maglakad. Kailangan natin ng init sa ating likuran. Ito, nasa Gregorio Araneta na tayo. Ito yung papunta ng SM Santa Mesa o ng Maynila. Ito naman yung papunta ng Quezon Avenue. At syempre, sakop ng Quezon City. So hindi ko lang alam kung didiretso tayo dyan sa kahabaan ng Caliraya. Kumanan dito sa Gregorio Araneta. Galing ng Caliraya. Oh, ang ganda ng pagpaparada ng mga motorsiklo. Oh. Yung mga nakakaalam na. Bukod lang dito sa isa. Ayan. Mayroon din doon sa kabila at tatawirin na ng team. Tapos ito, yung nasa emergency bay.
Ito yung nadaanan natin sa kalsada mismo nakapark. Inaantay na lang yung tow truck. Nag-iisa na lang yung tow truck natin sa oras na 9:30 ng umaga. Bali, ang dalang tow truck ngayon umaga ay 12. Dahil yan na yung last na tow truck, matitikita na lang yung sa may emergency bay. After ng Caliraya at sakop ng Quezon City, nandito tayo ngayon sa may kahabaan ng Senator Miriam Defensor Santiago. Yung ibang team, ando doon sa may internal avenue or internal road, naghiwalay. Ang gagawin, iikot sa kabila dahil marami mga ambulance dyan. Nasa kabilang side tayo ng Senator Miriam Defensor Santiago. Ayan, ang laki-laki ng no parking. Pagtitikitan itong mga ambulance dito. So itong mga ambulance, lahat may driver.
Tumakbo na hinabol nyo. Tirahin nyo ng reckless yan, ha? Kumpiskahin nyo.
Sila Sir Gab, ando doon sa kabila.
Get nyo rin apprehended after a long chase.
Ang oras ngayon ay 11:30 ng umaga. Itong mga ambulance na ito ay dito nagpa-park, nagpapahinga sa kadahilan ng wala silang maparkingan doon sa dalawang hospital dyan sa haba ng East Avenue. Yung East Medical Center saka yung Heart Center. Sir, magandang umaga. Bakit po ba kayo dito nakapark sa haba ng Senator Miriam Defensor Santiago?
Kasi po, ang problema po, wala po kaming maparkingan. Ang sinasabi po nila, doon daw po kami sa pay parking. Eh, ang sa akin lang po, at pag nag-pay parking po kami, wala pong pambayad yung pasyente amin kasi pasyente na po yun eh.
Kung magbabayad pa sila, pagka halos tumatagal ng ilang oras, babayad sila ng mga 200, 300, parking pa lang. Kawawa naman yung pasyente namin, kaya naghahanap kami kung saan walang bayad ang parking. Ngayon po, wala naman pong ibinibigay sa amin na parking kung saan po kami pwede.
Kukulit ha, tatakbo-takbo pa kayo.
Eh, hindi po namin malaman kung saan po kami talaga pupunta. Taga-probinsya po kami, tapos matitikitan pa kami ng ganito. Pagka may humiram sa amin ng ambulansya, okay, go po kami. Kasi ano po yun eh, kumbaga serbisyo eh, di po ba? Tapos pagdating naman po dito, ganito naman po abutin namin.
Ano ba itong ambulance? Sa LGU, sa barangay, o sa hospital?
Sa barangay po, LGU, hinihiram lang po nila sa amin. Wala naman po, kukunti naman po yung sahod namin, allowance lang, hindi na po namin kayang magbayad ng parking.
Sagot po ng LGU, ng barangay.
Hindi po, sagot po ng pasyente.
Ah, sagot ng pasyente.
Opo, kaya po, gumagawa kami ng paraan na humahanap kami ng parking para ng libreng parking para hindi na po sila gumastos.
Paano po yan natikitan kayo bilang illegal parking dito sa kahabaan ng kalsada?
Eh, shoulder ko na po to.
Maraming salamat po. Dahil kaninang umaga, naubusan tayo ng tow truck. So, 12 ang naubos kaninang umaga. Pagbalik sa base, merong dalawa. Ayan, nahatak na yung isa. Saka, ang mga ito. So, yung mga hindi mahatak dyan, titikitan na lang. Binalikan lang itong isang van dito. Dahil mayroong dumating na isang tow truck. Ang oras ngayon ay 12:05 ng hapon. Ang oras ngayon ay 12:25 ng hapon. So magmula kaninang umaga, ang apprehension ay 67. Kasama na doon ng four-wheel drive, motorsiklo, taxi, at kung ano-ano pa. Bukod doon, 15 naman ang na-towed. Okay, back to base tayo.
Kaya kasi sinasakay ko.